Tara ah.
Maayong adlaw, guys.
Iritikpan pa guys.
<laughs> Iritrikpan. Naday mi nakita na aning saging among tag-on.
Am, tuplok na ko eh. Na you left there, no?
Mao ni among palibot.
At the layo from a distance.
Wala pa mi kapanilhig. Kay gaulan man gabi, guys. Mhm. Na akong videographer magpa-cute sa daw siya. <laughs> Kaning balay ani ako sa kuning magulang kamagulangan namo din kana sa akong igsuon gihapon nga bae. Din mao ni among balay sa among mama ug sa inyong host.
Naga.
<laughs>
Kita nyo gan guys, atong i-zoom ha.
Paan sa namo ni og
Maunang saging party kadako.
aw.
Bang. Kuan sa siya daag dahon para murag hawan-hawan siya. Na nahinggan man gud siya guys na nadira to i-zoom. Nahinggan na siya din napaakan pa jud siya og mga langgam na di pwede mapaak. Rar. For today's video mga guys is Mang
Klaro kay ari dayo.
Ambot niya ay.
Klaro kay ang dako oh.
Yes, balhin tag pwesto guys. Siya kadak ah, guys. I-zoom in. Perti kadako jud. Da. Perti kadako.
Di kani akong dahon.
And for today's video mga guys, i-throw na to kay gi samok-samok ng jingjing.
Ay padulong.
For today's video mga guys is managa tag saging. Unsay buhaton mga bata? Managa.
Managa og saging.
Mga ototo guys no, mga ototo. <laughs> Buyag.
Ako magbira diri ko padulong. Habang nag-ano ka.
Na. They're planning.
Ari unta ka ari oh.
They're planning about it, about what happened go dire guys.
Kay maigo ka.
Pero puso ng puso ko, ng puso mo, ng puso nating lahat.
Uy, tanaw ra gud ako nag-ana.
Char. Punta na ba ta?
Di ko na imong kuan kay mura man siya ano.
Ta. Stronger ka na sila guys. So da. Buyag. Puro buyag.
Bira mga bira mga baby ko. Stronger jud kay ni sila guys. Gangisi man gyapon bisag ako. <laughs> Bida-bida.
Kana bitong kana bitong kuan ka kanang nakay
Para tumba na guys.
Ako na pud be.
nakay flema.
De, mali siya ang asawang Tarzan guys.
Plan.
<laughs> Abot na rin.
Ako guys, iya kong mama, iya ko sawayon, bantay lang yung bataan.
<laughs> Dali, dali.
Tara guys, ongoing na siya. Oh my gosh, I'm so excited. Ay, uy. Oh my gosh. Lo. Sa to?
Busok.
Di ba ka ano na ngani? Hindi sa pabor kay
Hangin siya.
Hinay hinay hawa.
Tura, tura. Oh my gosh. Guys, uy, biyagay ko. Oh my gosh. Wow!
Ano ba?
Tumbaan jud karon. Ah!
Wala niyo magpa.
Yang
Nakuha! Sa pod. <laughs> Hello guys! Sadly, nasa nasanghid siya. Ay, naku.
Asa ang kuan oh?
Toke.
Buwan yung bulig eh.
Dako jud kay siya guys. Literal. Awa gud ng mga palwa niya guys. Oh. Mana mong buhat dere guys.
Kuan ra siya oy kanang habog ra, habog ra.
Daday. Dao. Daday. Ikaw mo ikaw umpisa.
Gani mo bura oh.
Oo na mo ni lang gidiscuss guys kay mubo ra siya nasanghid noon. Wow.
Taas man dai ang bulig.
Be! Lo! Naigo.
Oh, dede kimamansa ka.
Sanghid siya.
Dako ah, oy. Dako ka siya, guys. Kaya mo to.
Nahingga na siya.
I don't know.
Awa.
Hawa day baka maba mamansa ka.
Oh, dako kay siya guys.
Stress ra ba gina?
Awa. Hawa dira day, hawa dira.
Ilang?
Pinaningon.
Lo, dakuha, oy.
Wow, mamansa na ko. Oh my God.
Ah, dugay kay nakuhaon.
Dako ka siya mga, mga guys.
Oh, guys.
Dako kay.
Ay! Guys, dako ka siya, John.
Dako jud siya kay awag niyang kadak unsa.
Awa, anan siya bay kay bay.
Kuan.
Ari.
Oh.
Kauna naman siya, nahinggan na siya.
Kuha jud.
Nabungi day.
Wala raman kay siya nabungi.
Tura yung bungi na dapit oh.
Asa man di ari?
Tura. Dili mong gituyok dito dito.
Dari? Wala ra ma.
Tura oh.
Oh, kanira. Kanira man gamay ra ang damage.
Gamay ra okay ra na siya. Pag isang year na ni siya namo guys. Inani mi ka pobre. Sure, di mi pobre oy. Aw aw da. Tama na. Ulo.
Ingon aning taga bukid.
Inana mi.
Ani ang probinsya, guys. Ugila kag tanom.
Para may aanihin. Say kunik.
Ay!
Pag may itinanim, may aanihin.
Yeah. Pag may...
Ay, pa ako kuan.
Uy, galing kay kaday.
Uy, di pa ako gamitas.
Chika ka dyan. Pero sa oh, giudhak.
Dakitaw.
Haka, so di anak ni taas, so di sawang Tarzan ay.
Ako wala ko. Luhan ko dito.
Wala, ito mong iring. Ay, di siya magpa-capture. Da. Aman ka, Spanx.
Ay.
Nay sili?
Espado.
Ayaw pagkuan na.
Nainog dagali no.
Agad. Tataas kay siya, no? Espada, good malamang. Bugoon mo ni siya. Da, nana siya kagwapa, guys. Mani siya, na po siya bulak-bulak dira, oh. Da, shala.
Hubo ah, dayon eh, humon sa tubig. Inirgat ka unya ra na oy, muman sa pa. Humon sa tubig makusuha, tay sabon.
Ano naman sana mga people, guys.
Ano sabon na? Ah, wala sabon diha oy. Dire oh, sabon.
Dangag manggod ning mga people, god. Kasab anon ka? Tagam! Oo, asawang Tarzan, guys. Bastang lipaya.
Baso di karon.
Manigbas na siya, guys. Kay, ambot, nga naman ni siya, eh. Ning mga people, guys, kung unsa pagtangtang, una, natangtang na. Kinaguot jud guys siya. Okay, guys. Pud niya mong buong na iring dito, na, um, da mo na siya. Uy, lakaw na pod. Da. Daghan jud guys siya, guys. Katapot biya siya. Oh, ah. Struggle kay si mama og tangtang.
Alam ta mo.
Tara. Ara. Ano siya? Daghan kay siya kamitas, no?
Uy, an siya untas.
Ha?
Uy.
Sudpod, guot biya kay siya, oh. Di, kuan jud. Da. Tanggal na siya, guys. Daghan jud kay siya, guys, as in. Gidala na ni Jingjing ang uban didto. Oh, ay! Oh, da. Jud mi na ko ano. Kakao.
Wala ra ba kong kabaladay.
Manutan na. <laughs>
Makita akong kuon. Akong nasa akong ginauna na. Kaya ako itong sa bakong itong lamisa ako.
Diba daghan kay siya napa diha oh. Punan gud siya, puy-an gud siya amigas. Usually biya guys, pag kaning lamisaha, duha jud na kabulig para mapuno. Wow. Very marami. Si Jingjing diri oh. Da, grabe jud kayo.
Ako na pud be. Kuko Rode.
Naudaot pa jud siya.
Di ba ingon bitaw ko nimo ikaw to Jeng?
Mm.
Gulang na kay noon laos tukuan. <laughs> Iyo ka ka dili pa.
Na tan-aw man ako na ano. Ay gipinapahakan.
Nahinggan.
Kanang nanay hinog ba?
Hinog.
Nana de.
Naa, din gikaon.
Oh. Kaon. Adi ay.
Di ba nahawa na dahil mainit.
Higang. Tawag sa asawang Tarzan, no? Grabe jud kayo.
Sa tartan. Siglin. <laughs> Taklo ning
Tayo si.
Saka buli guys, pero sobrang marami. Legit. Over ten.
Salamat na.
Comment lang sa comment section.
Nay.
<laughs> Eh, naku.